Mga kamakolits, buhay pa pala si Mister Clean, oh. Yun, oh. Mister Clean! <laughs> So yun, good morning mga kamakolits. Nandito naman tayo sa panibagong vlog. At ngayon ipapasyal kami sa Costco Market. Uh, Costco Market ay bilihan yun ga, mga kamakolits. Bilihan yun ng goods. Kasama ko ang aking anak at asawa. Pupunta kami doon. Bibili kami ng manok at iba pa. Samahan nyo ako guys. Huwag niyo kalimutan mag-subscribe and click the bell button para sa aking mga paparating na video. Support nyo tong channel na to. Thank you. Let's go! Kunin na natin ang sasakyan at sunduin na natin ang aking family. Hi, hi to my vlog, Mia. Say hi. Ayaw. Anak ni Mark yun ng bayaw ko. So, kunin natin yung sasakyan. Alis na tayo. Bago tayo umalis mga kamakolits, check muna natin yung engine. Okay naman, may brake fluid. Okay ang battery. Kaso wala tayong coolant. Maglalagay muna ako ng water coolant. Sabay aalis na. Nandito ako sa parking lot. Medyo maaraw ngayon, pero malamig. Uh, humingi tayo ng coolant dun sa yawba ko, sa bayaw ko, si Mark. Wait natin. Okay. Goods. Lagay tayo coolant ng ano, nalagyan ng Ceramico. Ayan.
Pupunuin ba to?
Wag, wag, wag. Kung punuin. After nito, na tayo doon. Dito tayo sa tapat ng apartment. Tawagin natin sila. Tita! Let's go! Say hi to my vlog!
Hi, I vlog.
Okay. Sabi mo sa kanila, please watch this. Galing. Aaga ko muna pala yung gas kasi magpapagas din kami ng ano, kerosene. Malamig. Aray ko.
So alis na kami. Forward na lang tayo dun sa Costco. See ya! So yun, nagpagas muna kami. Update ko rin kayo sa gas pala. Yun. one seventy-four yen per liter ang high octane. Ang regular is one hundred sixty-three yen. Ox good. So, katatapos ko lang magpagas ng, di, ng gasoline. Dito naman tayo sa kerosene. So, after nito, alis na kami. So yun guys, mga kamakolits, nandito na tayo. Ang haba ng pila. Tignan nyo, oh. Mamaya na pag nasa loob tayo. Sobrang haba ng pila. Hahaba tong video. No, Chang? No, Kira? Anong masasabi mo, mahaba yung video? Ay, mahaba yung video. Mahaba yung pila. Uy, haba, oh. Oh my God. Malapit-lapit na tayo. Hi, Chang! Hi, Chang! Hi! Galing ah. Lapit na tayo. Sa hinaba-haba ng pila, at ayun, nakarating na rin kami dito sa escalator. Waiting na lang tayo papasok sa loob, guys. Bago nga pala kayo makapasok ng Costco, dapat meron kayong I D card nila. Tabi pala nito, Lalaport Mall. Mall yun, ga, mga kamacolitz, Lalaport. Yun, kuha muna tayo ng Costco card para makapasok tayo.
<laughs> Waiting tayo sa card. Tapos makakapasok na tayo. Let's go! Nakapasok na tayo. Meron na tayong executive car. Hi, Ri! Are you hungry? Hmm, so. May mga ano dito, appliances, mga gas stove, kumpleto dito, halos lahat. Dito mga kamakolits, hindi kayo magugutom dito dahil maraming free taste dito. Tipid dito, tipid. Anong masasabi mo, Ai Chang? What in, what, what, anong gusto mo? Dahil chocolate, oh. Peanuts. Yung mga mani, oh. Oh. Marami tayong mabibili dito. Meron pang bata, may pang binata, at pang may matanda. Kaya yung mga gustong pumunta ng Japan, try nyo rin puntahan to. Siguradong matutuwa kayo. Dahil sa dami ng binibenta dito, mura na.
Almond, mga kamakolits, oh. Almonds.
Ay! Gusto ko!
Okay. Sarap yan, Ai-chan. Oishi. Pre-taste. Wow.
Sarap.
Ito guys, ito. Pre-taste na naman. Ayan, oh. Oh. Daming tao dito. Pero marami kayong mabibili. Okay din isang puntahan to kung magtuturis kayo dito. Isang magandang bilihan din tong puntahan, Costco. Maraming branch to mga kamakolits. Pagkain, appliances, mga damit, kompleto dito. Mga sabon meron din. Mga downy, mga pabango meron. Tinapay. Sige, bibili tayo tinapay.
Ang gusto. Bibili daw tayo ng bubble tea almond.
川崎だったらどこに何があるよって言ってあげられるけど、わかんない。
Ilan yung malaki? Marami tayo.
Sa sobrang dami ng bibilin dito, hindi mo alam kung anong bibilin mo. Tsaka, mahirap maglibot na maglibot kasi mauubusan tayo ng salapi. Mga kamakolits, buhay pa pala si Mister Clean, oh. Yun, oh. Mister Clean! <laughs> Buhay pa si Mister Clean, mga, mga kamakolits. Hindi nawawala sa ano, dito sa Costco. Punta tayo sa mga pagkain. Eh, pre-taste sa red wine, no? Ah, beer, beer, beer daw. Beer date, beer, beer. Beer yun, mga kamakolits. Pre-taste. Hindi ako pwedeng mag-inom kasi nagda-drive ako eh. Sa bahay na lang pag-uwi. Wine pre-taste. May mga prutas din dito, kamakolits. Ah, mga wine, no? Uy. Kamote. Kamote yan, mga kamakolits, kamote yan. Meron ditong kamote. Guys, ang sasarap ng pagkain, no? Wow. Kapay dyan, no? Kasi kakabubuksan na yun, eh. Mga kakulits, ito sa, isa to sa mga favorite ko dito. Yan, cheesecake. Dito mga kamakolits, mga meats dito. Kayang-kaya naman bilhin yan. Medyo mga mura yan. Yasoy lang yan mga guys, mura lang. May mga two thousand yen, three thousand yen. Yung kakain daw sila ng pre-taste, strawberry daw. Si Masen daw.
Avocado na lang.
Maghihiwa pa yan.
Huwag na kayo sumunod.
Hindi pa pwede.
Ito na siguro yung video mahabang magagawa ko ngayong vlog na to. Napakahaba na ito sigurado. Ano yan? Avocado yan? Oh, sarap yan ah. Do you like, Ai-Chang? You don't like?
Bigyan mo si Acha.
Ayaw niya daw.
Ayaw mo? Tikman mo.
Sarap yan, Chang.
Ikaw pa.
Ayo.
Mastery.
Harap. Mga kamakolits, pre-taste, busog na ako. Oishi desu. Ano siya? Avocado na parang nilagyan ng asin. Maalat.
Eh, ito nga, nagawa ko kayo. Sa ano yan? Sa main
Tapos na yung pre-taste number two. Maghahanap tayo ng pre-taste number three. Hmm, ngayon ang mga pre-taste ano. Lahat ng mga pre-taste. Si Ai-Chang nagugutom oh. Ano kakainin mo doon? Tinapay na lang. Huwag mo na buksan yung tinapay, bili muna tayo ng iba. Okay. Huwag daw muna buksan yung tinapay, bibili daw muna iba. Nawala na naman yung dalawa. Yun. Tabi muna tayo. Na, na-stop na naman sila mami. Park muna tayo. Yan. Hmm, nagawa ang dalawa dyan. Ah. Gugutom na rin si Papa Ai-Chang eh. No? Tagal nyo na, no, Chang, no? Say hi ka muna, pag-usap muna tayo dito.
Hmm?
Hello guys, sabihin mo.
Hello guys!
Kumain na ba kayo?
Adaing ayo!
<laughs> Galing ah. Ito yung mga, ito yung pinupuntahan madalas ng tao dito. Ito yung manok na yan. Mabili yan. Ah, seven hundred ninety-eight yen. Murang-mura na yan. Parang Andoks kasi yan. Yung dalawa. Okay.
Hindi yung pinakapado mo.
Pre-taste pa more.
Ano yan?
Parang barako.
Kaya kape?
Tapang. Um,
Si, si Akira ayaw magkape? Eh, isa yun, ano yun? Ah, kape rin yun.
ang pait. <laughs> Ang pait.
Ayaw nga. Ang pait nga. Bara, ano yan? Puro.
Puro daw makakatulog niyan.
Oh, ta tama doon. Ubusin natin, nakakaya naman. Ah, tapos tapon na natin to. Pait. Walang asukal. Na tayo, bayad na. Bayad na tayo, mga kamakolits. Dito guys, masarap din mamili dito. Kaso medyo kasi malayo dun sa bahay. Tsaka kailangan dito, parang paminsan-minsan ka lang din pupunta dito. Hindi yung pang groceryhan to. Ano to eh, ah, dito minsan bumibili yung mga shop. Dito sila kumukuha ng mga ano, tapos binibenta rin nila. Mga tindahan dito, mga Philippine foods, ganon. Pag magnenegosyo ka sa Japan, dito pamili ka, tapos ibenta mo. Parang ganon. Saan naman kayo pupunta? Pre-taste na naman.
Ano daw, yasay.
Yasay.
Mm, wala daw abura.
Osembe. Tayo tayo yan. Hindi na tayo kakain yan. Busog na kayo sa pre-taste. Si Irene nagugutom oh.
Andiyan, chichirya.
Sarap yan, Chang. Oishi.
Oishi. Chichirya to, tam.
Ayaw niya yata yun. Gusto niya na kumain. Eh, tara, punta tayo sa pagkain.
Ano sabi nami? Oo nga, anong lasang mami?
Lakad na, Akira. May mga bigas din dito, kaban. Kano ba isang kaban di? thirty kilos. twenty kilos.
twenty to thirty.
twenty kilos is five nine nine eight yen. Tapos ang thirty kilos is eight nine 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 yen. Ma, mura na yan. Mura na yan.
Mura na to kasi mahal to sa mga ano eh.
Oh, mura na yun. Yun, magbabayad na sana kami. Kaso, kailangan pala yung brownies set daw, hindi pwedeng isa lang. Kailangan kasama to. Kailangan partner.
So, magbabayad na kami mga kamakolits ha. Tapos, bibili kami ng pagkain. Mura lang din yung mga damit dito. May mga one seven, one two five yen. Sa Philippine money, mga eight hundred, one thousand. Ganon. Yun guys, nakapagbayad na tayo. Bili muna kami ng pagkain dito sa Kirkland. Ano ba to? Mga pizza, mga burger. Akira, next vlog ko mag-ano tayo ah. Nihongo lesson. Basic lang ha. Okay, sama mo si Papa. Say yes! Sa Irie potato. Ice cream. Oo, tatlo lang. Balik na ba isa?
Kay I D wala.
Hati na lang, hati. Kumain na kayo. So yon, nakabili na tayo ng pagkain. Uwi na tayo. Mura lang yung mga pagkain dito. Yung kinakain niyang hotdog is, kano ba yan, Chang? one hundred eighty yen lang. Sa Philippine money siguro mga one hundred pesos or ninety pesos, mga ganun lang. Mura na yan. Tapos sa akin yung parang beef shawarma. Sarap yun guys. Pag pumunta kayo sa Japan, punta kayo ng Costco. Isa to sa mga ilis nyo, list, listahan. Costco tsaka Donki. Punta niya, marami kayong mabibili dyan. So yun, exit na.
Papa, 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 anak.
Exit na tayo mga kamakolits.
Mami, mami, halap, alap, hanapay ko.
Sarap tinapay mo, ay Chang. Ah, sarap yan.
With ice cream.
Yun, lobat na tayo, mga kamakolits. Exit.
Kumain na?
ありがとうございます。
Eh, check muna guys. Check mo muna nila yung binili mo kung tama ba.
ありがとうございました。気をつけて。
Pauwi na pala kami dito mga kamakolits. Nasa second floor nga pala yung parking nila. Sa parking one A kami. Maraming maraming salamat sa pagsubaybay sa aking channel. Umuwi na din kami ng maaga kasi wala pa kaming tulog mag-asawa. Galing kami sa trabaho. After nun, dumiretso kami dito sa Costco. So yun guys, hanggang dito na lang ang aking vlog. Kita-kita ulit tayo. Next vlog, gagawa ulit ako ng bagong content para sa inyo. So, uwi na kami. Mga macolitz. Bye!